Ito ang kwento ng aming car camping sa lugar kung saan nasa pusod kami ng kalikasan. Ano, tara! Angkas ka ba sa ride ko?
Good morning, good morning! Special occasion tayo ng araw na to, kaya ang gagawin natin ay car camping tayo. Ayan, nag-set up na tayo at uh, actually paalis na nga tayo ngayon. Magka-car camping naman tayo dahil uh, celebrate natin yung uh, fifteenth anniversary namin ni Mami B J. Uh, kala namin kaming dalawa lang, kaya lang may asungot na sumama, oh. Oh. Dapat kami lang eh, kasi anniversary namin eh. Oo, ba't kasama yan? Alright, siya. Tara, let's go. Our camping site na pupuntahan natin is the The Rio Mag at Magdalena. Pahinga muna ating mga baby. Kay Abby muna tayo, ha? Car camping naman tayo, okay? Tayo sa Expressway. Galing tayo ng uh, Santa Rosa.
Continue on Asian Highway twenty-six for twelve kilometers.
Ah... Uh, pasok lang tayo ng S L E X, then exit tayo ng Calamba, tapos dire-diretso na tayo. Alright, let's go!
Ayon kay Uncle Google, mahigit kumulang dalawang oras pa bago natin marating ang ating destinasyon. At dito na nga tayo nag-exit sa Turbina. Panoorin niyo po mabuti dahil ituturo ko sa inyo road by road para kung sakaling maisipan niyo din na pumasyal sa The Rio at Magdalena, wala na po kayong ligaw. Mula dito sa Turbina exit, madadaanan natin ang Los Baños,
Ganda, oh.
Video pa.
Victoria, Pila at Santa Cruz. Hindi na tayo aabot sa arko ng Pagsanjan, kaya ipapakita ko sa inyo kung saan tayo mag right turn. At dito na magsisimula ang magagandang tanawin na maaari niyong makita.
Continue for five Continue for five kilometers.
Dok na River!
Sierra Madre.
Yun, nandito na tayo. Pumasok na tayo dito sa Balanac. At binabaybay na natin yung daan dito. Ang ganda ng daan dito. Actually, ngayon lang ako nakadaan dito. May meet-up place naman dito. Susunduin daw tayo dito nung, uh, nung caretaker. Mga ilang minutes na lang siguro, nandun na tayo. Bakit naman namin na pinili na dito mag-celebrate uh, ng fifteenth anniversary namin? Eh, simple lang kasi kami dalawa naman mag-asawa is hindi naman kami mahilig mag eh, ayun, Air, Air, Airbnb sa mga city. Kaso hindi ko talaga gusto eh. Ang dami kong in-inquiran pero mas gusto ko yung tahimik, makakapagpahinga kami with nature kaysa makikita ko yung city lights. Ewan ko, sawa na kasi ko talaga sa city. Eh dito, marirelax kami. Kaya car camping yung uh, mas pinili natin na Na gawin sa aming anniversary. Alright? Kaya samahan nyo kami. Ha? Tingnan natin kung ano yung magiging adventure natin dito sa The Rio at Magdalena. Ano eh? Bumili lang muna kami ng uh, konting dagdag dun sa kakain kasi hindi na kami nakakita ng isda kasi bigla na kami pinaliko dito sa Balanac. Eh wala na pala dito mga palengke, talipapa. Kaya doon na lang kami bumili. Oh, ayun oh, yung, yung tindahan na yun. Ah, meron naman siyang mga ano, mga mabibiling tinapay, ah, canned goods, noodles.
Tinapay.
Oh, ayun. Bumili na lang kami doon ng uh, Century at saka Maling. Alright, tara, malapit na tayo. four minutes away na lang. May madadaanan kayong rough road. Ah, tapos hindi malaman kung saan dito sa dalawang to. Um, check muna natin.
Sa kaliwa ang best way para hindi masyado malubak dahil yung kanan mga truck ang dumadaan. After nyan, madadaanan nyo na yung unang ilog.
Uy, ilog!
Ah, ayan na.
Kung ang trip nyo naman ay river crossing, pwede po kayong dumaan dito.
Ayan na.
Ang ganda.
Malalim to, di.
So, ito daw, pagkatapos nito, dyan na yun, ano, meet up na.
Mm, ayan ang huli.
Ito yung uh, palatandaan na malapit na kayo dun sa The Rio at Magdalena. Yan. I love Balanac. Yan yung palatandaan. Tapos ito yung madadaanan nyo. Yan, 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 tulay na yan. Yan, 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 yan. Ha? Opo. Bata dito sa Balanac. Ba Ayun! Galing ah. Wee! <laughs> Ang gagaling lumangoy ng mga bata. Ikaw, te, ah, pati si ate, ito bata, lolo. Ang galing! Ang galing! Asti! Tapos sa inyong lugar, oh. May mga nagiinom doon.
Oops, patikim pa lang po yan, wala pa tayo sa sulit nating destinasyon.
Ang Balanac. Hanggang dito.
Eh, ayan, dyan po kayo mag-iintay, oh. Ah, The Rio at Magdalena Campers Waiting Area. Kita ba?
Mm.
Ayan si Kuya, siya yung uh, mag-guide sa atin papunta dun sa The Rio at Magdalena. Ah, merong guide na susundo sa inyo kaya uh, wala kayong kaligaw-ligaw dito. Putol, dire-diretso.
Ito na.
Talagang nature to. Nature and adventure. Tingnan mo naman yung daan natin, no? Ah, pasabak na naman si Abby. Basic uh, trail lang naman. Yan.
Nakita nyo naman yung, uh, yung dinaanan natin, di ba? Nature na nature, kaya approve dito, sigurado makakapagpahinga tayo dito. Balahaw.
Galing-galing naman ni ate. Nakakapos na. Off-road na eh. Wala nang road. <laughs> Ano to? Nut, nut, in a big, big nut. If you eat too much, you will get very fat.
Diba? Ang galing ng car namin.
Saan nakakarating siya?
At ilang saglit lang, nakarating na tayo sa campsite.
What?
Palitan daan.
It's a horse! Another horse.
Ah, ito na.
Nandito na ngayon tayo sa The Rio at Magdalena. Hanap lang tayo ng magandang spot tapos set up na tayo. Let's go. Let's go! Set up na!
Tara mga ka-adventures, panoorin nyo kami kung paano po kami mag-set up ng aming camp. Kung titignan nyo, mahirap dahil ang dami namin dala. Pero para sa amin, masaya to dahil parang nagbabahay-bahayan lang kami at ang pinakaimportante sa lahat, nasa isang lugar kami kung saan malaya kaming huminga ng malalim dahil sariwa ang hangin. Kita naman sa ambience ng lugar, di ba? At syempre, habang nagsiset up kami ng camp, ang aking esposa naman ay abala na sa paghahanda ng pagkain.
Ayan lang po ang mga baon ni Mami. Yan, ginawa niya lang yan, minarinate niya. Tapos may konti tayo lettuce, gulay.
Uhawan ba? Meron.
Tapos konting mga chichirya.
No.
Meron tayong egg, meron chichirya, may tinapay.
Itlog na sa Miguel kasi sa Miguel.
Meron tayong uh, noodles.
Ano pa ba yan?
Siyempre, may konti tayong pampalamig, delata, kape.
Report. Halo.
Tapos ayan, yan yung setup natin. Tapos, ito yung kitchen ni Mami. Yan. May konti tayong uh, dyan. Tapos meron tayong malamig na tubig. Tapos dito si Mami ang nagluluto. Ah, pakita ko nga pala yung ano natin. Yan. Ito yung aming uh, tulugan mamaya. Tapos si Keeper na lang, lalatagan ko na lang ng tent mamaya. It's either dito o doon. O dyan. Hintay lang ng konti, kakain na rin muna at pagod na rin kami kasi set up, okay? Mamaya, ligo tayo sa ilog at uh, libutin natin yung ano, papakita ko sa inyo yung buong lugar, okay?
Bili tayo ng suka.
Siya si V J, ang aking mabait na esposa.
Toyo. Meron sila dito, Honest Store. Tara. Ayan. At saka, ito kailangan natin to. Wala, meron din silang butane, one hundred fifty. May price na kasi walang tindera, guys. Kukuha ka lang. Yan, may alak sila. Napakita. Alfonso. Ito price, three fifty. Mm. May safeguard. Oh, safeguard. Baka naman. <laughs> So, wala tayong pera. Kasi buo. Walang panukli. Ililista natin, guys. Oh, lilista na lang natin kasi babayaran natin pag bukas pa uwi natin. Total up, tandanan. eleven. Yan, thirty-one ang ating utang. Okay. Hmm. Meron silang Honest Tea Store Logbook.
Ganyang kagandang view, nakain ka ng ganyan, nagluluto ka ng ganyan sa ganyang kagandang view. Oh, saan ka pa? Diba? Eh!
Set up na rin natin ang ating mga ilaw para mamayang gabi, chillax-chillax na lang tayo.
Happy anniversary! Come on, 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 come on.
Kala ko yellow.
At habang nagchichill lang kami ng aking esposa, may biglang dumating. Siya si Chicken Joy, na muntik nang maging tinola. Este, joke lang po mga sir.
Taba ng manok.
Ha? May sinasabi ka, sabi niya.
Tapos ayun ang aso. Hindi niya mahabol kasi sobrang taba ng manok. Kasi laki nung jago.
Grabe. Ang laki ng manok.
Ganito yung paborito kong naririnig paggabi, lalo na at nasa ganito tayong lugar.
Nagpapaihaw si Keeper ng hotdog. O, improvise ulit tayo. Ihawan. Ah, ni-sterile na natin to. Doon tayo mag-iihaw. O, pwede na yan. O, ihaw ka na. Sibog na naman, oh. Ano? Tom goods na? Alright.
Samgyup ulit. Niloloko ka na Tita Chena na ano sabi niya?
Sobrang ganda nitong lugar.
Ano sabi niya?
Nakagala lang ang mga manok, kabayo,
Usap daw yung usap. It's a joke. It's not that.
at mga iba-ibang ibon na nakita ko dito.
Bawal yun, ha?
Yung mga palaka sa gabi.
Sex yun, sex. Naglolokohan lang kami ni Daddy. Hmm?
Tapos nakakita pa ako ngayon ito na asan damukal na tutubi nung naliligo kami sa ilog.
It's a joke. Alam mo naman kami. Joke, joke, joke. Diba?
Pero ngayon nakakita ako dito ng siguro na nasa twenty na na mariposa ba tawag nila doon.
<laughs> Alam mo naman, anak, it's a joke, joke, joke. You know? Biruan lang yun. Hmm. Huwag ka magsalita ng gano'n ha.
Papapakita ko sa inyo.
That's bad.
Hindi siya mailap. Ito yung kamay ko ha. Gaano kalaki yan oh. Oh, ang laki niyang yung paru-parong yan. Hindi lang isa yan. Ang dami ko na nakita ang ganyan kanina. Yung anak ko nakakita dito. Nakakita rin ako doon. Ang dami. Ang laki niya, no? Goods. Nature na nature, ibig sabihin.
Paglipas ng isang nakaka-relax na gabi, ito naman ang magigisnan mo sa umaga.
Parang ganun din, no? Ewan, mahal
Ang ayos na yan. Kikita naman. Good morning. Good morning, Kiefer.
Isa.
This one. Dati na ako nag-uulam pa lang ganito mayaman.
Good morning! Tara, coffee sa umaga. Breakfast muna tayo. Pero ano masasabi mo sa breakfast mo? Good. Mabuhay! <laughs> Good morning, good morning. Ah, okay ang tulog. Sobrang, ah, sobrang peaceful. Sob-, sobrang tahimik. Wala kang maririnig kundi kuliglig lang. Kasi kagabi, wala namang ibang campers kundi kami dito sa Camp two. Yung Camp one kasi sa baba, doon may isang campers. Pero hiwalay kami, doon sila sa baba, dito kami. Kaya sobrang solemn nung gabi. Tapos naririnig lang namin, syempre, yung agos ng ilog. Thank you. Mga ka-adventures, ah, isang magandang umaga. At ah, tayo ay nandito sa The Rio at Magdalena. Dahil ah, fifteenth anniversary namin ni Mami, dito namin ginanap. Dito sa napakagandang nature na ito. So ngayon, bigyan ko kayo ng mga adventure tips tungkol dito sa campsite na The Rio at Magdalena. Dito, ah, bali ang ah, binayaran lang namin per pax is five hundred for adult. And then, sa, sa bata, three years old and above is three fifty. Pati sa seniors, ganun din ang ah, kanilang ah, rate. And then, ang inclusion na nun is ah, yung parking, yung ah, car camping, tent pitching, um, use of ah, amenities. Lalong-lalo na yung kanilang C R. Approve na approve, ang ganda, malinis, solid. Tapos yung lugar, nasa pusod siya nung kabundukan o nature na kalikasan. Tapos sa gitna nun, meron tayong river. Kita naman yung river. Tapos yung, yung kanyang campsite is maluwag. At take note ha, hindi siya crowded. O dahil Friday lang kami nagpunta, kahit na. O, although ngayon may darating daw na guest, pero hindi siya ganun ka-crowded. Sobrang tahimik nung lugar kasi hindi siya, hindi siya madaling puntahan, pero solid ika nga. So ngayon, ang gagawin naman natin ngayon is mag-adventure na tayo sa river. Ilibutin natin yung river, paliparan natin ng drone. So, let's go!
Spark na ang engine, upahin na ang throttle, tawagan na ang tropang motorista. Handa na ang tent na dadalhin, pati ang pagkain na pagsasaluhan. Malamig na rin ang beer at masarap na pulutan.
Yan. Ah, ito may mga ano sila oh. Dito nga sila.
Hinihintay na tayo ng tunog ng alon sa dalampasigan.
Asan yung silid-silid? Para nanguhuli sila ng isda doon.
Kaya, angkas na kay Raille Moto Adventours. Tara na, angkas ka ba sa Rides ko, Luzon, Visayas, Mindanao.
Dito ako eh.
Tawagin na ang buong tropang motorista, libutin natin ang magandang lugar dito sa Pilipinas. Motor man o four wheels, buksan na ang makina. Tara nang mag rides, rides, rides. Noon pa man hinanap na ang bagay na magpapasaya sa aking barkada, bisyo, basketball at kung ano-ano pa.
Tingnan namin tong ano.
Ngunit di nakita at naramdaman na tunay na saya.
Ito yung Camp C, Camp C na tinatawag nila.
Ngunit ang aking maranasan, ang sarap ng hangin nang ako'y mag-rides.
O Camp three. One yung nasa baba, Camp two, Camp three. Tapos ito yung sinasabi nung anak ko na nakita niya na malalim.
May kung anong saya at ligaya ang naramdaman dahil tinatawag ako ng kalikasan at tanging nagpapakalma sa aking puso at isipan.
Mukhang malalim nga kasi tahimik yung agos.
Tara na, angkas ka ba sa Rides ko, Luzon, Visayas at Mindanao. Tawagin na ang buong tropang motorista, libutin natin ang magandang lugar dito sa Pilipinas.
Malalim ha?
Motor man o four wheels, buksan na ang makina. Tara nang mag rides, rides, rides. Noon naman hinanap na ang bagay na magpapasaya sa aking barkada, bisyo, basketball at kung ano-ano pa.
Malamig ang tubig dyan?
Ngunit di nakita at naramdaman na tunay na saya. Ngunit ang aking maranasan, ang sarap ng hangin nang ako'y mag-rides. May kung anong saya at ligaya ang naramdaman dahil tinatawag ako ng kalikasan at tanging nagpapakalma sa aking puso at isipan.
Hindi na kaya-kaya.
Kayang-kaya, kaya tara na, angkas ka ba rides ko?
<laughs> Ito yung Camp one. Ah, Camp one o Camp A? Yan. Dito yon.
Ayun, nakita niyo yun sila. May mga dalawang kotse doon. Ito yung Camp one o Camp A. Tapos doon sa pinagparking, doon naman sa atin, sa taas, Camp B o Camp two. Tapos doon sa pinuntahan natin doon sa may ilog, Camp C. Ito, si Richie de Horsey.
Bakit? Sabi niya.
<laughs>
Ayaw niya.
Ito yung rampa. Ayan, pag akyat nyo dito, sementado naman siya, kaya no worries na dudulas kayo. Even uphill to, tsaka downhill pag uh, papunta kayo doon. Tapos may mga aso sila dito. Ayan o. Belgian. Tapos, ito na yung campsite na in-stay natin, no, di ba? Wala kaming katabi dyan, no? Wala kahit isang katabi. Back to the home base! Chill-chill lang bago umuwi. Pakita ko lang sa inyo yung amin. Oh, sige pero ano, kamusta ang ano, river adventure? Good. Ha? Good? Okay. May pabuko si Dario at Magdalena, oh.
Wow.
Yan. Ito ka sa puwet para masipa ka.
<laughs> Wow, thank you.
Wow. Ah. Fresh na fresh.
Paano nga pa?
Buko.
Ah, meron pa.
Ganito kagandang view. Hmm? Sarap.
Sarap. Okay.
Tama sa U T I yan.
<laughs> Thank you.
Pangalan mo, sir? Josh? Ayan, pagka nagpunta kayo dito, ayan, Sir Josh, ang uh, inyong hahanapin dito, sila yung ano dito, uh, nangangalaga ng lugar. Ayan, si Mami nainom. Oh, sarap.
Sana nagustuhan nyo ang kwento ng lugar na ating pinasyalan ngayon at sana samahan nyo ulit ako sa aking mga susunod na adventures sa magagandang lugar sa Pilipinas. Paki-follow at subscribe po, paki-like at share na din po ng mga videos na inyong nagustuhan para po maipagpatuloy ko ang aking paglalakbay para ma-share ko pa po sa inyo ang aking mga susunod na mga adventures.
Katulad ng palagi kong sinasabi, don't forget to enjoy life while chasing your dreams. Wiwit!
Tara na ang Kaskaba sa Rides ko, Luzon, Visayas at Mindanao. Tawagin na ang buong tropang motorista, libutin natin ang magandang lugar dito sa Pilipinas. Motorman o four wheels, buksan na ang makina. Tara na mag rides, rides, rides. Malayo man o malapit, importante payapa at tahimik. Isipan na ipahinga upang sa pagsabak muli sa laban ng buhay ay kayang-kaya. Kaya tara na, angkas ka pa, rides ko.